Swerteng tuloy-tuloy ang dulot nito sa'yo. Sa trabaho, sa negosyo, at kahit ikaw ay isang mananaya, lapitin ka ng swerte at panalo. At hindi lamang po maliit na halaga ang ma-attract dito, ito po'y nag-attract po ng malaking halaga ng pera. Kaya guys, kung gusto mong mabilis makuha ang iyong mga pangarap, matupad ang iyong mga pangarap, try nyo pong gawin ang paraang ito. Pwedeng magbago agad-agad ang iyong buhay. Pwede kang yumaman guys. Kasi po ang tubig ay may buhay. Nakakatulong po ito para matupad ang iyong mga pangarap. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gamitin, kasi mayroon po tayong babanggitin dito. Panoorin po ninyo ang videong ito, tapusin po ninyo guys para makuha ninyo ang tamang detalye. At kung kayo man po ay baguhan po dito sa ating YouTube channel, huwag po ninyong kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, and then don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na ang aking nagagwapuhan at nagagandahan po ng mga taga-subaybay? Ang ating mga kaibigang sobra kapasitive mag-isip at mahilig sa mga pampaswerte. At totoo naman po yung swerte talaga. Mayroon talagang swerte guys, basta ikaw ay isang positibong tao. At syempre po, madasalin po tayo, no? And then wag po tayong manakit ng kapwa, wag po tayong manglabang ng kapwa. Kasi pag once na ginagawa po natin yan, may bad karma at good karma po. So, sikapin po natin ang haharbisin natin is good karma po. Okay? So, ngayon po guys, no, isa sa pinakagusto ko pong ginagawa at paborito ko pong ginagawa gamit ang isang basong tubig. Pagising sa umaga guys, pwede kang mag-wish gamit ang isang basong tubig. Ang tubig po guys, may buhay po yan. Kaya kung mayroon kang kahilingan, and then gamitin mo po ang tubig. And then nagkakaroon ka diyan ng yung talagang yung isip mo, yung puso mo, ramdam mo po na makuha mo ang mga pangarap mo. Unti-unti po iyang ibigay sa'yo ng ating Panginoon. Kaya guys, sa video natin ngayon, samahan po ninyo ako, ituturo ko po sa inyo ang isa sa paraan gamit ang tubig, at ito po ay ang dami na pong kahilingan na natupad. Kaya guys, no, stay tuned lamang po. So ngayon po guys, ang isang basong tubig, mag-ready po kayo nito. And then gawin mo po ito guys, kahit araw-arawin, pwede mo po itong araw-arawin gawin.
Kasi maramdaman mo talaga dito yung ganado ka magtrabaho. Maraming mga papasok na mga ideas sa isip mo at magkakaroon ka dito ng maraming opportunity, no? At guys, pwede kang manalo dito sa mga lotto na tinatayaan ninyo. Gamit lamang ang tubig, guys. Kailangan po focus ka sa mga positibong bagay. Pero guys, advice lamang po, kung kayo po ay mahilig tumaya sa mga lottery, guys, gawin lang po ninyong libangan yan, okay? Huwag po ninyong ubusin yung pera ninyo dyan sa kakapatad-patad or kabibili po ng ticket. Okay po? So, gawin mo lamang libangan. Baga sa ano, parang norm, ano lang, inatural mo lamang, okay? So, kung may mga pangarap po kayo, guys, i-try lamang po ang paraan na ito. Alam ko naman po lahat po ay nangangarap talagang gumanda ang buhay. And then, gawin ito guys pagising sa umaga. Kumuha ka ng isang basong tubig, ilagay mo sa harapan mo, and then pwede kang magsindi ng kandila. Guys, sabayan mo po ang pagsikat ng araw, paglabas po ng araw. Dito sa atin sa Pilipinas, ang ganda po ng araw. Napakaganda po. Yan ang pinakamaganda pong mag-wish ka. Nakaharap ka sa liwanag ng araw, sa sinag ng araw. Hindi pa naman masakit sa mata yon kasi makita mo talaga yung ang ganda ng araw na lalabas siya. No? Maganda mag-wish ka guys sa umaga po. No? Kaharap sa araw. Pero sa mga lugar, mga OFW kayo, na wala po talagang sinag ng araw na makikita ninyo, don't worry. Okay? Humarap kayo sa bandang silangan. Gumamit kayo ng kumpas kahit hindi mo makita ang araw. And then, paggising mo sa umaga, gawin mo po iyan. No? Isang basong tubig, guys. And then, pagkatapos po, guys, i-relax po ninyo ang iyong sarili, guys. I-relax. Relax po kasi hindi kayo pwedeng mag-wish na magulo yung isip ninyo, mabigat yung kalooban ninyo, hindi pwede yon. Kailangan relax po kayo. Okay? So, release mo muna yan ang lahat ng mga mabigat sa puso, yung isip na magulo dyan, release mo muna. Paano i-release? Inhale, exhale po kayo, guys. Kahit abutin kayo ng 15 minutes na mag-inhale, exhale. Inhale, exhale po. Sa pag-i-inhale, exhale, matulungan ka niyan guys na ma-release mo ang lahat ng ano pa man yung dala-dala mong kabigatan sa dibdib mo, sa puso mo at sa isipan mo. Okay? And then pagkatapos mong na-relax na, kunin mo yung isang basong tubig na nakalagay dyan sa harapan mo. And then guys, mag-wish kayo ng taimtim na nakaharap sa silangan. Kung sa Pilipinas kayo and then makita mo yung liwanag ng araw, kausapin mo ang araw.
And then, mag-wish po kayo. Lahat ng iyong mga gustong magkaroon kayo ng sariling bahay, magkaroon kayo ng passive income, magkaroon kayo ng magandang buhay, lahat na, lahat na, banggitin ninyo dito. Ganito po ang sabihin ninyo, tubig na malinaw. Dalhin mo ang aking pangarap sa liwanag ng araw, na matupad ang aking mga kahilingan. Lahat kong mga pangarap ay magkaroon ng katuparan. I claim it, I claim it, I claim it. Ulitin ko po, tubig na malinaw. Dalhin mo ang aking pangarap sa liwanag ng araw. Lahat kong mga pangarap ay matupad. Pwede mong banggitin lahat yan. Magandang buhay, magandang bahay, makapagtapos yung anak mo sa pag-aaral, maganda ang takbo ng negosyo ninyo, makapag-abroad kayo, lahat po. And then, I claim it, I claim it, I claim it. Guys, isulat ko po sa baba guys ha, tubig na malinaw, dalhin mo ang aking pangarap sa liwanag ng araw. Ayan, i-connect mo yung sarili mo sa tubig at sa araw. Guys, ito po guys ay isa sa pinakamabisang paraan kung paano mo mabilis makuha ang iyong mga pangarap. Kaya importante guys, positive ka. Ang dami pong nagtatanong, totoo kaya yan? Yes, totoo po yung tinuturo natin. Magdepende na yan sa inyo. Kaya kung gusto mo talagang mabago ang takbo ng buhay mo, be positive. Work hard, be prayerful, and then guys, positive, positive, positive. Kalma lamang po, okay? So sana po guys sa ating tinuro ngayon na pampaswerte tips, no? Matulungan ka dito. Importante dito guys, positive ka. And then ulitin ko po, sabayan ito ng sipag at tiyaga. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sana isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic. And then guys, ang gawin ninyo po dito sa tubig. Uminom ka dito ng kalahati. And then pagkatapos po, ang natira dito guys, ito po yung ipangpunas mo pagkatapos mong maligo. Punas sa ulo, sa mukha, lahat ng mga part ng iyong katawan. Kailangan mapunasan mo sa tubig na ito. At pwede mo po itong gawin guys every day. Every morning po, pagising mo sa umaga. Okay? So, yan po, makatulong po sa iyo yan para mabilis mo makuha ang iyong mga pangarap. So, pwede mong everyday gawin. Ulitin ko po. Every morning, pwede mo yan gawin. So, depende na po sa inyo. Kung sa isang beses na ginawa mo, nagkaroon ng kasagutan kaagad, be thankful. And then, huwag kalimutan guys kung may mga blessing kayong natanggap, kung mayroon po kayong mga swerteng dumarating guys, mag-share kayo sa mga church ninyo.
Kasi the way na magbigay kayo ng 10% man lang doon sa ating mga simbahan kung Katoliko ka. Guys, more pa rin ibigay sa iyo. Multiplication pa rin ibigay sa iyo ni Lord ang blessing na para sa iyo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at huwag po niyong kalimutan guys, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. I love you all. Bye! See you for the next one.